Napakalaki ng kaguluhan na nangyayari ngayon sa Syria. Maging Iran at Russia ay sumali na sa gyerang ito. Nagpadala na ng mga sundalo ang Iran upang tulungan si Bashar al-Assad. Maging si Vladimir Putin, presidente ng Russia, nagpadala na ng kanyang mga warplanes upang atakihin ang mga umaatake sa gobyerno ni Bashar al-Assad. Sa pag-atake ng Russia, tumambad agad ang mahigit tatlong daan ang kumpirmadong nasawi. Ang digmaang ito ay matagal nang nagsimula mula pa noong taong twenty eleven. Subalit nagkaroon lamang ng ceasefire. Pero halos araw-araw, linggo-linggo, buwan-buwan at sa pagdaan ng maraming taon, laging nagbabadya ang muling pagsiklab ng digmaan sa Syria. Hanggang nitong November twenty-seven, Miyerkules, sumiklab ang isang napakalaking digmaan at maraming lugar sa Aleppo ang hawak na ng mga oposisyon. At dahil malakas din ang puwersa ng oposisyon, ang presidente ng Syria na si Bashar al-Assad ay humingi na ng tulong sa Israel. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Ayon sa ulat ng J F E D, mismong Arab ang nag-report na si Assad ay tumawag na sa Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu at hinihingi nito ang kanyang suporta laban sa Northern Rebels na siya ngayong umaatake sa pamunuan ni Bashar al-Assad. Pero alam niyo ba mga kaibigan na ang sagot ng Israel ay hindi ito nagsabi na hindi. Hindi rin ito nagsabi ng yes. Kung baga mga kaibigan, ipinahihiwatig ng Israel na fifty fifty. Maaaring tumugon ito, maaari ding hindi. Maraming mga analyst ang nagsasabi na marahil iniisip ng pamunuan ng Israel kung sila ay tutugon ba sa panawagan ng presidente ng Syria. Dahil sa kasalukuyan, alam ng buong mundo na si Bashar al-Assad ay malapit na kaibigan ng presidente ng Russia na si Putin. And of course, suportado din ito ng Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Ali Khamenei. Hindi rin mawawala sa isipan ng karamihan ang tanong na kung tumulong ang Israel sa Syria, ano ang susunod na mangyayari? Hindi kaya binubuksan lamang ng Israel ang daanan upang ang Iran ay madali nitong maatake ang Israel dahil nga dati nang magkaibigan ang Syria at ang Iran. Hindi rin mawawala sa eksena ang isang posibleng mangyari na kung sakaling tulungan ng Israel ang Syria, dito na magkaroon ng kapayapaan sa pagitan ng Israel at ng Syria at baka maging mamagitan pa ang Syria sa hidwaan ng Israel at ng Iran. Ayon sa website ng Saudi, Kahapon lamang, Lunes, December two, ay kinumpirma na ang presidente ng Syria ay tumawag nga sa Israel. Interesado daw ngayon ang Syria sa mga military aid na magmumula sa Israel. Ito ay upang labanan ang mga rebelde na ino-occupied na ang maraming lugar sa Syria. At alam nyo ba mga kaibigan, ang balitang ito ay kinumpirma mismo ng kanang kamay ng presidente ng Syria na nakabase ngayon sa Europe. Kaya naman, mabilis din na tumawag ang kanang kamay ng presidente ng Syria sa Israel. At ang tinawagan nito, mismong ang Israeli security. At alam nyo ba mga kaibigan, na maraming mga Syrian ang nasiyahan dahil sa tugon ng Israel. Dahil hindi nireject ng Israel ang panawagan ng Syria na tulong. Pero hindi nga lang ito nag-oo. Ayon sa mga expert mga kaibigan, na ang pagsalakay ngayon ng mga rebelde sa Syria ay hindi raw coincidence. Anong ibig sabihin nito? Matagal nang pinaplano ng mga rebelde na atakihin ang gobyerno ng Syria. Pero hinihintay lamang nila ang tamang pagkakataon. Ang tanong, anong pagkakataon ito? Now, listen to this mga kaibigan. November twenty-seven, ito yung araw na kung saan ang Israel at Hezbollah ay nagsimula ng kanilang ceasefire. At ito rin ang araw na kung saan ang mga rebelde sa Syria ay umatake sa gobyerno nito. Anong meron dito? Ang ibig sabihin nito mga kaibigan ay hindi na hinintay ng mga rebelde na umatake sa Syria na muling makapag-regroup o muling magpalakas ang Hezbollah. Dahil alam ng mga rebelde na ang Hezbollah maging ang Hamas ay pilay na pilay dahil sa sunod-sunod na airstrike na isinagawa ng Israel. At bilang patunay na pilay na pilay ang puwersa ng Hezbollah at Hamas, marami sa mga senior operative nito at mga matataas na pinuno ang napaslang na. At nito lamang nagdaang araw mga kaibigan, nang maganap na ang ceasefire sa pagitan ng Israel at Hezbollah, nagsalita ang Iran. Ayon sa Iran, muli daw nitong palalakasin ang Hezbollah. Ngayon, ang mga rebeldeng ito sigurado na nakasubaybay rin sila sa gera sa pagitan ng Israel at ng Hezbollah, Israel at ng Hamas, Israel at ng Iran. Alam din ng mga rebelde na mismong ang Iran ay bumabangon pa ngayon dahil sa matinding airstrike na isinagawa ng Israel noong Oktubre. Dahil marami sa mga base militar ng Iran ang winasak ng Israel, maging ang kanilang paggawaan ng mga missiles at ballistic missiles, drones at rockets ay winasak. Meron pa ngang balita na maging ang secret nuclear facilities ng Iran ay winasak ng Israel. Marahil ito rin ang dahilan kung bakit hanggang ngayon ang Iran ay hindi pa umaatake sa Israel bilang pangako na sila ay maghihiganti. Kung baga, Ito ang pagkakataon na hinihintay ng mga rebelde sa Syria dahil nagkaroon na ng ceasefire. Malamang ang iisipin nila, magre-rearm ito, magre-regroup at muling magpapalakas. Kaya, kaya hindi na sila nag-aksaya ng oras. Unang araw ng ceasefire ng Israel at Hezbollah, gumawa ng eksena ang mga rebelde sa Syria. Noong mga nakaraang gera kasi sa Syria, mula noong twenty eleven hanggang twenty twenty mga kaibigan, kasama kasing umatake ang Hezbollah sa Syria sa utos na rin ng Iran. Ngayon, na naharap sa giyera ang Hezbollah laban sa Israel, pinaniniwalaan ng mga rebelde na ito ay pilay na pilay. Dagdag pa sa sagot ng Israel sa tawag ng presidente ng Syria, hindi raw sila natitreten ngayon sa digmaang nangyayari ngayon sa Syria. Lagi silang nakasubaybay at nakahanda kung ano ang mga posibleng mangyayari. Matatandaan na marami ring airstrike ang isinagawa ng Israel mismo sa lupain ng Syria dahil merong mga rebeldeng grupo dito na sinusuportahan ng Iran. At katunayan, ayon sa Iran, ang kanilang embahada na nasa Syria sinira ng Israel. Ito ang dahilan kung bakit umatake ang Iran gamit ang three hundred twenty na mga rockets at missile. Ayon sa mga analyst, ang paghingi ng tulong ng Syria sa Israel ay nagpapatunay na hindi gaanong malakas ang puwersa ng Syria. At ito mga kaibigan, pinaniniwalaan na merong secret agreement ang Israel at ang Syria. Ayon pa rin sa website ng Saudi, ang Israel pala ay mag-o-open ng embassy sa Damascus. Hindi ito mangyayari kung hindi maganda ang ugnayan ng mga leaders. Katulad na lang ng embassy ng Germany na nasa Israel. Hindi ito matatayo kung hindi maganda ang ugnayan ng Germany at ng Israel. Kayo mga kaibigan, ano ang inyong masasabi sa paghingi ng tulong ng Syria sa Israel? Dapat ba itong tulungan ni Benjamin Netanyahu o hayaan na lang?